Abangers na namon crunches, lay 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 andila, lay lay andila ni crunches. So joy, hamot hamot lay ka. Yeah. Anis dano, yeah. oh, oh. at is the damo. No? Di pa man ito, luto, di ka pa man ito pide. Kay hilaw pa ito. Mm -mm. bangers sa bangers. Yay. Pikoy! Ato bang! Yes, tika. Si yeah, ito yang pikoy tagiyahan is da. Nakadakop. Presko, presko. Kakanong pa yanala nidak pa? Yan naman ha. Yeah. Now, <laughs> ah oh, nga yan. Kera, mananin mo na dako pito? Dua. Dua? Nasa nakabuhay, nakaukoy. Ay, balita, nasayang. Bali duha, bali tulokunta. Sayang so, ano. Ha. ha? Ano? Ano? oh Oo.